Lalaki na tumangay sa isang motorsiklo sa Sampaloc sa Maynila, arestado. Motor na ninakaw agad na nabenta sa halagang twenty mil. Si Bel Custodio sa report.
Walang kahirap-hirap na natangay ng magnanakaw ang motorsiklo ng lalaking ito sa Sampaloc, Manila. Paano ba naman, iniwan niya ang kanyang motorsiklo at susi sa tapat ng bahay ng mag-birthday na kaibigan.
Pauwi na po ako ng four thirty A M. Pagbaba ko po, wala na po yung motor ko sa parkingan. Doon na po ako na ano, tas sabi ko baka nilipat ka kasi gawa ng may kasong gano'n na nga rin po, nilipat sa kabilang street lang yung motor. Tapos nung pagbalik ko po para ano, hanapin yung motor ko, hindi ko na po nagilap.
Sa follow-up operation at tulong ng mga witness, natunto ng suspect na si alias Bibe sa Quezon City.
Yung kinabukasan na po, yun na po yung kahapon. May nag-timbre na nga po na kung may nagsusurrender ng susi, kung i-confirm ko lang po.
Wala na ang motorsiklo ng datna ng kawatan. Naibenta na pala niya ito sa isang alias Jigs.
Naibenta niya po ito, no, sa halagang ah, twenty thousand.
Itinanggi ni Jigs na alam niyang carnap ang motorsiklo.
Eh, tinatanggi niya po na hindi niya alam na nakaw yung motorsiklong nabili niya.
Tumangging magbigay ng pahayag ang dalawang suspect. Nasa kustodiya na ng pulis ang motor para sa investigasyon. Naharap si alias Bibe sa kasong paglabag sa New Anti-Carnapping Law. Hindi rin lusot sa asunto ang bumili ng lakaw na motorsiklo sa paglabag sa Anti-Fencing Law. Bel Custodio para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.